Hello guys, good morning, good morning. Welcome back to our YouTube channel. Ang ating pag-uusapan ngayon ay ang tamang paggamit ng park sa automatic transmission sa ating mga sasakyan guys. So ito yung diagram ng ating transmission, ano? Cambio ng ating transmission. So park, reverse, neutral, drive, minus and plus, at saka ito yung handbrake. Ito guys. Ito kasing sasakyan ko ay ganito na yung handbrake niya. Pagka i-engage mo siya sa handbrake, iaangat mo lang ito. Tapos pagka i-disengage mo, pipindutin mo lang pababa. So maraming klase ng mga handbrake natin guys, ano? Iba't ibang model. Mayroon yung yung hinihila dito sa gitna. Yan, yung tinataas na ganon. Mayroon din dito, yung hinihila dito sa ilalim ng steering column. Yung hinihila dito. Tapos mayroon din doon sa katabi ng clutch, uh, clutch pedal. Kung halimbawa no, manual man yung ating mga sasakyan, mayroon din doon. Yun yung tinatawag na foot brake. Uh, tandaan guys ha, pagka paa ang gamit, foot brake. Pagka kamay, handbrake. Okay. So balik tayo sa ating topic, ano. Ang tamang paggamit ng uh, park. Bago na, bago tayo mag mag-park, 'di ba galing tayo sa drive guys? Pag galing tayo sa drive, ilalagay muna, halimbawa ilagay natin sa drive guys ha. Ayan, naka-drive. Pag hinto natin sa parking, galing sa drive, ilagay ang tamang pag uh, gamit ng park ay ilagay muna natin sa neutral. Ayan, naka-neutral siya guys. See, umilaw yung neutral. Tapos i-disengage muna natin tong, kasi naka-andar yung makina natin guys. Yan. Pag galing natin sa drive guys, ilagay natin sa par neutral. Tapos hilain natin itong parking, ah, handbrake, sorry. Yan. So naka-engage na siya. Bago natin idiretso sa parking gear. Yan. Ayan guys, ayan ang tamang paggamit ng park. Kasi bakit kanyo guys? Kasi pag diniretso natin sa park, halimbawa galing tayo sa drive, Pag idiniretso natin sa park, tulad nito, nakaganyan, bago natin i-handbrake, ang sumasalo ng ang sumasalo ng buong puwersa o buong bigat ng ating sasakyan ay itong park, itong transmission. Transmission ang sumasalo yung buong puwersa ng sasakyan, lalo na kung nakaparking tayo sa uphill or downhill. Ibig sabihin, pag inuna mo itong park at hinuli mo itong uh, handbrake, useless itong handbrake. Kasi ang sasalo, ang sasalo lahat ng bigat ng sasakyan, lalo na kung hindi, hindi patag yung pinarkingan natin, ay itong transmission guys, itong park. So the best way ay pag galing tayo sa drive, neutral, handbrake, park. Maliwanag guys. Kasi pag, pag sa ganong sitwasyon, ang sasalo ng bigat ng sasakyan ay itong handbrake o itong tinatawag na cable, cable sa gulong. Kumbaga sa malalaking sasakyan, sa mga trailer ganon, ay maxi. Kung hindi ako magkakamali, nagkakamali, maxi. Ito yung sumasalo ng buong sas-, ang pwersa ng buong sasakyan. So, yung cable na papunta sa gulong at hindi itong transmission. Kung mapapansin nyo guys, pag ika-, pag idiniretso nyo sa cambio, sa park, at hindi nyo ginamit muna yung, hindi nyo inuna yung uh, handbrake, pagkakambyo nyo ulit, maganit siya, ma, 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 matigas. Kasi kumapit na yung granahe sa transmission, kumbaga. Maganit na siyang gamitin pagka nauna yung ka-, yung park nyo bago ang handbrake. So maliwanag guys. Sana sa kunting uh, topic natin ngayon ay nakakuha kayo ng kunting idea, ano. So sa susunod guys, uh, subukan din natin na i-content yung mga klase ng handbrake, yung may mga hinihila dito, tapos may hinihila din dito sa steering column, tapos yung sa foot brake.
Tandaan guys ha, yung foot brake ay hindi preno. Ang preno ay pedal brake. Ah, brake pedal, oh, baliktad lang. Brake pedal, accelerator, uh, clutch pedal, tapos yung foot brake. Ayan. So, sana sa kunting uh, aral natin ngayon guys ay nakapulot kayo ng kunting idea. So, please like, share, and subscribe para sa uh, susunod na ating mga video guys ay ma-notify kayo sa aking mga susunod na video. Salamat and God bless. Bye bye.